Hi cooks! It's another cooking day at tara, samahan niyo po ako magluto ng aming lunch. So dito po ay magigisa muna ako. Pinagsabay ko na yung sibuyas at saka yung luya. Pagkatapos tinanggal ko siya para hindi napipili ng mga anak ko pag kumain sila. Tapos ilagay ko na nga yung bawang and then naglagay din ako dito ng atsuete powder na matutunaw na yan dyan. Tapos ayun na nga, pagkagisa ko, ilagay ko na yung chicken breast na nahimay-himay na. Ito nga palang chicken breast na to, nung pinakuluan namin to, nilagyan ko na yan ng paminta, ng laurel, ng sibuyas, ng luya, ng konting asin at saka ng konting fatties. Ayan, so timplado na siya. Kumbaga malasang-malasa na yung chicken breast na yan. Pero syempre, kahit na tinimplahan na namin yan nung pinakuluan namin, titimplahan ko pa rin kasi pepper is life, diba? So naglagay ako ng pamintang durog. Ayan, so mas masarap sana kung yung crack lang yung gagamitin dito, kaso wala eh, kaya pamintang durog na lang, pwede na rin na yan. Kumbaga, kung ano yung available sa atin, yun ang gamitin natin. Ganun. At habang nagigisa ako ng manok, nilagay ko na rin yung sili para kumapit na yung anghang sa manok, para lumasa na, ganun. Para sumipa na or madama na yung anghang. Ang dami ko sinabi. Alam niyo ba mga mi, sa totoo lang, kahit ako mismo, nahihirapan din akong mag-isip kung ano naman ba yung lulutuin ko sa araw-araw. Kasi paulit-ulit na lang yung niluluto ko at ako mismo nauumay na, ganun. So yun na nga, no, naglagay lang ako dito ng brown sugar at saka ng soy sauce. So dito, konti yung soy sauce lang yung ilagay ko kasi nga, malasa na yung manok. Pero siguro kung kayo po yung magluluto, kung ano yung gusto nyo ilagay na pampalasa, kayo po yung bahala kasi kayo naman yung kakain. So yun na nga, no, balik tayo sa sinabi ko, nahihirapan din ako mag-isip kung lulutuin ko kasi paulit-ulit na lang kagaya niyan, manok na naman. So ano, adobo na naman ba yan? Chicken mushroom na naman ba yan? Afritada na naman ba yan? Paulit-ulit na lang mga mi. Kaya naman ito, naisipan kong magluto ulit ng chicken pastil. Hindi po ito yung authentic na chicken pastil ha, baka mamaya i-bash nyo ako dito. Ito yung version ko, ganun. Sa bagay, kanya-kanya naman talaga tayo ng way or version ng pagluluto. So kung ano yung sa inyo, di stick your version. Ito kasi minsan kasi may mga luto ako na tipong pag medyo ginaganahan ako, ang dami kong nilalagay. Pero pag yung tipong low-key lang tayo, basta mapalasa lang natin yung ulam, pwede na, di ba? So balik tayo sa niluluto ko, ayan. So dito, pinapaiga ko lang siya or tinutuyo ko maigi. Para naman yung pag kinain yung chicken is, alam niyo yung nakakapit sa manok, yung lasa, yung linamnam ng mga nilagay nating sangkap. Alam ko yung iba dyan sasabihin, parang papunta na yan sa adobo flakes. <laughs> Parang ganun na nga. Pero syempre iba naman yung lasa ng adobo flakes dito sa pastil. Ganun. At ayan na nga, maiga-iga na nga siya at humihiwalay na yung mantika. So, okay na yan. At alam niyo bang masarap to pagkakainin mo to kinabukasan. At ayan na nga mga mi, luto na yung ulam namin. So, itong ingredients ko dito is very basic lang talaga. Kung meron kayong mga gustong ilagay dyan na hindi ko na ilagay, eh, kayo lang yung maglagay pag nagluto kayo. Ganun. So, sana po yung nag-enjoy kayo panoorin itong video na to. Please don't forget to follow, like, and share this video to your friends. Ayan. So, thank you for watching. Spread the love. Bye! Kain malala na naman.